Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back po sa ating munting channel mga master. Ito na naman tayo. Balik na naman tayo sa fishing. Dito tayo mga master. Bagong bukas tong ano, hindi pa natatapos yung mga construction. So susuungin natin to mga master inshallah. So samahan niyo ako mga master. Let's go. Yan. Pagka ilang bato natin wala tayong mahuli, papalit tayo ng lure. Sayang sa kanina. Sa bato. Yan, fish on. Naku, sinabit na naman. Naku. Whew. Hirap naman pakiusapan nito. Sinabit na naman. Ganda-ganda ng hila. Ah, tanggal na naman to. Sinabit to. Oh, dito pa. Dito pa. Ayan, tanggal siya. Fish on. Lapo. Sabi ko na nga ba eh. Dali ka rin. Second catch. Ow. Sinasabi nila mga master. Pagsasabi. Hirap tanggalin. Kumukawala pa. Second catch, lapo. Itong lure na to. Yan, fish on na naman. Huwag na natin papormahin mga master.
Matigas na lapo. Sarap din to, pansigang. Pansigang ka na rin. Matino itong spot na ito mga master. Kahit na anong lure gamitin mo, meron at merong kakagat. Ito, hindi ko na ginagamit na lure yan. Matagal na yan na nakatago. Pero productive pa rin. So, babalikan natin itong pwesto na to mamaya. Makulit, yung makulit na lapo na naman. Oh, kunin na natin yan. Kunin na natin yan. Pangsahog ka rin sa gulay. May pangsahog-sahog na sa gulay. Okay na yan. Try natin dito mga kaaru. Kaaru. Palitan natin yung master para magkaroon tayo ng viewers. Kaaru, taga Pangasinan. Ang mga Pangasinan anglers, shout out. Sa mga Anglers Philippines, shout out po. Nice fishing, happy fishing. Bismillah. Try natin dito. Alam ko hindi, oh, fish on kaagad, oh. Fish on. Butike. Fish on kaagad mga master. Oh. Lumalaki habang lumalapit. Sabi ko na nga ba, butike. Tiki, tiki, tiki. Hindi ko pala pwedeng baybayin, malalim. Oh, fish on. Fish on mga master. Hindi natin pwedeng baybayin, malalim pala. Dito lang tayo.
May lapo din pala rito. Black. Black siya. Lapo, good size mga master. Lagyan na natin yung ano. Baka makawala pa. Oo, na natin yan. Mga master. Good size na lapo. Bago natin tanggalin yung hook. Yan ang diskarte para hindi ka mawalan ng isda. Oh, sabay tanggal. Okay. Okay na. Fish on mga master. Hindi tayo nagkamali. Fish on. Kanuping mga master. Oh, hindi tayo nagkamali. Sa gilid. Tutukin muna kita bago ka mag-ano dyan. Tampisa. Uy, ang lakas. Kamabali mo yung ano ko. Uy, malalaglag na mga master. Oh, tanggal yung isang hook. Yay. Ano ba yan? Bakit puro palpak? Saan yung isang hook? Saan mo dinala? Saan yung isang hook mga master sa likod? Ay, sa harap. Ay, likod. Ano ba yan? Kumuha tayong hook ulit. Ang daming disturbance. Hindi makagat. Tanggal ang hook. Ano ba yan? Masarap na yung laro na. Oh, kuha muna tayo. Ano ba yan? 6 grams kaya ako. 6 grams tayo. Fish on. Fish on mga master. Kaya rin. May pitik-pitik kanuping. May pitik-pitik. Kanuping laot. Pwede na yan. Pwede na yan pang ano. Pang sahog.
Yung shadow nung kanyang ng look na ano sila. Oh, medyo malaki-laki to mga, oh, medyo malaki-laki to mga master. Medyo malaki-laki to. Medyo malaki-laki mga master. Oy, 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 oy. Medyo malaki-laki mga master. Iba yung tampisaw niya eh. Tignan natin. Natin kumain. Ay, nakagat. Malaki nga mga master. Lubog pa muna yung oh. Lubog na mga master. Wala palang kawala. Tigas oh. Alis sa bibig niya. Aw. Hey! Nalaglag yung tuhog ko. Tuhog ko. Nalaglag pa. Tigas ng bibig niya. Ay! Nalaglag na naman. Lumlog tuloy yung ano natin. Aray ko. Grabe yung pagkain niya. Yung tanggal.
Ito. Fish on mga master ulit. Kanuping na naman to. Mga ganyan na tirada niya. Malakas. Malakas. Uy, cigar. Wow, unlock mga master. Oh, unlock. Oh. Oh. Oh, nakawala. Ow. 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 Bumaon mga master. Bumaon sa kamay ko. Yan, unlock. Cigar wrasse. Cigar wrasse na kulay, ano to? Laki. Kung tawagan nila ito sa ano, hindi ko alam kung anong lugar yun. Titing Kastila. <laughs> Kastila, cigar wrasse. Yan. Pero nahook yung kamay ko. Alhamdulillah. Unlock na naman. Yun. Ayun, dito tayo. Fish on mga kalyabe. Uy. Fish on. Kumaganit-ganit na tong ano ko ah. Pag nakakadali eh, parang lumalaktaw-laktaw na. Uy. Oh. Kanuping mga kayabe, mga kamaster. Parang matatanggal na. Pero maano yung bunganga nito eh. Ang tawag nito, sumabit patuloy yung kabilang side. Pinakana ako kanina. Okay na yan, pang sahog-sahog na yan.
Basta yung sinasabi ko nga, may pangsahog tayo ng gulay. Sahog na tayo doon. Yung huli natin mga kalabi, mga master. Buhay pa oh. <laughs> Yan ang huli natin. Salamat. Yan ang huli natin mga karo. Dalawang lapo. Kanuping. Lima pala. Limang kanuping. Yan. Limang kanuping. Tapos ito. Ito. Cigar wrasse. Unlock. <laughs> Naka-unlock tayo ng ganito. Saka tiki. Saka yung ito, makulit na lapo. Pangsahog na rin sa gulay. Okay na yan. Alhamdulillah. At least hindi tayo zero mga master, mga kaaro. So, yan dito na lang. Tayo uwi na.